At sa iba pa mga balita, nilinaw ng Department of Foreign Affairs na maaaring makabalik sa Libya ang ilang overseas Filipino worker ayon naman sa skill category na aprobado ng Department of Labor. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Pinapayagan pa rin ng pamahalaan ng Pilipinas na bumalik ang ilang overseas Filipino workers sa Libya. Ngunit naaayon ito sa skill category na aprobado ng Department of Labor and Employment. Sa pagdinig ng House Committee on Overseas Workers Affairs kanina, sinabi ni Foreign Affairs Middle East and African Affairs Assistant Secretary Julius Torres na papayagan lamang ang mga returning worker na kasama sa sumusunod na kategorya. Mga O F W na nagtatrabaho sa mga international organization katulad ng United Nations, mga Pilipino na nakapag-asawa ng Libyan national at mga O F W na nagtatrabaho offshore sa mga oil rig platform basta't hindi sila dadaan sa mainland Libya.
Malalaki po ang kanilang sweldo at uh, magaganda ang kanilang benepisyo. Kaya minarapat ng P O E A at ng D F A na uh, huwag silang isama dun o gawin silang exemption dun sa, sa deployment ban.
Dagdag ni Torres, upang makabalik sa Libya, kailangan ding masiguro ng kanilang employers ang kanilang seguridad at repatriation sakaling lalo pang lumala ang sitwasyon doon. Kabuang pitong daan at walong O F W pa lamang mula sa naturang bansa ang nag-avail ng repatriation program ng pamahalaan. Nangangahulugan itong mahigit sa labing dalawang libong O F W na nasa Libya ang hindi pa naililikas.
Many of them would also choose to stay uh, for two basic reasons. One is uh, the nature of their work, uh, to stay on uh, when they are most needed, uh, even if they are in a different country. Uh, the, the oath that they took in line with their nature as health workers and their nature as Filipino, dedicated Filipino workers. Uh, but also, uh, the employers, the medical institutions had assured them of their uh, safety and protection and uh, benefits uh, as well.
Dahil dito, muling nananawagan ang pamahalaan sa ating mga kababayan sa Libya na agad nang lumikas. Patuloy ring nakikipag-ugnayan ang D F A sa ating embahada sa Tripoli para sa mga alternatibong ruta sa evacuation.
Lahat po ng options including uh, sea uh, evacuation ay kinoconsider natin ngayon at nakikipag-ugnayan na po ang ating uh, pasuguan doon sa mga pasuguan sa paligid tulad ng uh, embahada natin sa Roma, sa Athens, at nakahanda po ang pasuguan din natin sa Cairo upang uh, tulungan ang lilikas doon sa border ng Libya at Egypt.
Bianca Dava, U N T V News, Worldwide.